Hello mga kawiti! Happy Monday and happy Tuesday to all of you, mga kawiti. So, yun, kitang-kita nyo naman kung saan kami galing kahapon. Pasensya na kayo, sinira ko na ng plastic. Ang dami kong mga notes. Nandiyan na si ano, Tito Dars. Tito Dars, kunin mo na ang pinggan mo. Bumawas ka na ng mga pampalaki ng tiyan. We have a good news. We're going back to Hawaii on September twenty-seven to October first, twenty twenty-three.
Correct. Sa mga taga-Hawaii dyan.
Pero this time, hindi na masyado, ano, hindi na kami mag-Hilton. Kasi mukhang mahalang dun, bes. Hmm. Bumili ako ng adobo. Girl, kuha na ng rice.
Ay, adobong chicken.
Yes. Kumuha ka ng adobong chicken. Kung gusto mo ng ampalay, ampalasacious, may ampalaya din. Mm-hmm.
Nasaan ang kutsara mo?
Wala akong kutsara. Hindi nga ako binigyan.
Ay, hindi ka nila binigyan?
Siguro sabi nun ay nagkakamay ka din naman parati.
<laughs> Kilala ka na nila.
Huwag ka na, kilala na ako mga kawiti.
Ay,
Kasi nanonood sila sa akin. Mm. Ay, ang sarap ng adobo nila, bes.
hindi ko bet ang chicken nila eh.
Iba ang luto niya ito. Dagdag pa. Kuha pa.
Tama na. Huwag mo akong...
Paano pa mag-ahaway?
Huwag mo akong sinasabotahe.
Kumuha ka ng ano, chicken.
Ha?
Masarap ang manok. Promises.
Kumuha ka ng chicken wings.
Masarap ang manok. Iba yan, yung sabi mo yung ano, hindi mo ano. Masarap siya.
Sure?
Mm-hmm.
Sure ba yan?
So, kumuha ka pa dito.
Ari ang chicken natin. Korean style chicken wings.
Mm.
Kumuha ka ng pansit.
Ayoko ng pansit. Binawasan ko ang kanin ko eh.
Japchae. Ayaw mo, oh.
Hindi ako nakakain yan.
Ay, masarap ito.
Sige nga, lagyan mo ko. Lagyan mo konti lang din eh. Titikman ko mo. Haluin mo muna.
Masarap itong japchae.
Eh, glass noodles yan ano.
Yes.
Tama na.
Mm.
Lagyan mo konting gulay naman.
Ari-aring may ano.
Mm, tama na.
Ari pa, oh.
Mm, tama na.
<clears throat> Japchae.
Ay, masarap nga siya.
See? Ito na yun.
See, don't listen to my told.
Don't listen to my told. Ito naman, fried chicken.
Mm-mm. Ayok, mamaya na yan.
Aba? Mamaya-mayain mo pa.
Ay, ang dami kong adobong manok.
Mga kawiti, doon ako natulog kila Darwin.
Nanaginip daw siya.
Nanaginip ako, nagmumukbang ako.
Hmm.
Sa mataas na, bil- na building. Abay, nagising ako na ano eh, yang para ako na ano na.
Nasusuka.
Nasusuka na ba? <laughs> Nahilo na ako. Mm. Bet ko ang chicken nila.
Truly?
Masarap. Mm-hmm.
Truly ba yan?
Ang babalik sa Hawaii kami uli.
Meron akong surprise ang ah, tawag dito.
Ano?
Surprise ang balita sa inyo.
Ano?
Siya muna. Sa tinagal-tagal kong hinawak-hawak at hinimil-himil ang ano yan? Ang hopya.
Ano? Nakabili na siya.
Ay, sa wakas po'y nabili ko na din.
Pagkain ay maanta pa. <laughs>
Ay, talagang ibabalik ko sa kanila. Hmm. Ay, mm.
Mamaya! Dalawang linggo na yata yan eh.
Oh, hindi. Gaga. Nung ito na yung Saturday.
Ba't hindi mo nalabas kagabi?
Aba, hindi ka naghanap doon pala. Ay, ano ang mga besi. Nasaan ka ang aking ano din?
Ang sarap ng kain ko mga kawiti, oh.
Paper towel. Aray! Pasensya na.
Come on. Si Tito Dars pinapasok ng sarili niya doon.
Hmm. Meron tayong japchae. Tsaka Korean style fried chicken. Tsaka kung ano-ano pa. Kain na kayo. Ang japchae ng bayan. Tikman nga natin. Sinasabi ni Kuwiting masarap na.
Sarap. Nandun yung mga kawiti si Sebi. Nakaupo din eh.
Adobo. Hmm?
Mabait din eh.
Masarap nga.
Ayan.
Mhm.
Adobo.
Mm.
Sino ga mga nagte-text na rin?
Maya-maya mo na ano yan.
Ay, abala eh. Ay, si Bessie pala.
Ang sarap mga kawite.
Elisa Duarte from Winnipeg, Canada. Mm.
Mm-hmm. Gusto mo pa adobo?
No. <clears throat> Mm. Rose Abara. <clears throat> Kakainin natin ngayon mga bese, ano, leftover.
Sarap mga kawite.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Bukas mga kawite, din kami magko-Korean buffet. Pauso ko namin ang building nagpalo. <laughs>
Sarap. <clears throat>
Ang sarap.
Diaba Camoral from Belgium.
Aba, abot na din si Tito Dars ng Belgium.
Dang. Diba?
Mga kawite, comment nyo nga kung taga saan kayo din. Malaman natin kung saan na naabot ang aking video.
<laughs>
May isang bansa lang akong hindi pa na ano.
Ano?
Iraq.
<laughs> Bawal doon.
Hmm.
So, kita
Paano mga kawite? Di na kayo?
Mm.
Tapos na. Ngayon nakapagmukbang eh.
Cassandra Holden.
Dami akong ganap. Yung Biyernes na Marteyan.
Mm.
Ay, Huwebes, Sabado pala na Marteyan. Tapos tumalo pa kami sa mga kaibigan namin. Na dinalaw namin si Tito Edgar. Get well soon, Tito Edgar de Leon. Hmm. Nagpunta kami sa Oxnard. Nag, ano pa ako ng crabs. Actually, may, may vlog ako eh. Kaya lang, nung dumating yung mga kaibigan ko, luto na ang tahong, luto na ang hipon, luto na lahat. Nung dumating, kagigising ko lang, diretso pagkain, hindi na na-vlog. Sayang nga. So, diyan na kayo mga kawiti. I love you all. At maraming maraming pong salamat sa sumusuporta. Happy Monday. Ay, ang ganda ng kutis ni Kawiti. I love you all. Bye-bye.